Tanong ni Ronald Baulino. Sir, anong ingredients para mapatagal ang pagpanis ng tinapay? Kasi pang deliver po ang ginagawa kong tinapay.
Okay, dito tayo sa, ah, pampatagal, ano? Oo. Ah, karamihan naman kasi sa nag-deliver o sa mga deliveries, lalo pa pag, ah, ang ginagawang tinapay, eh, nasisira lang sa loob ng limang araw, oo. Gusto talaga kasi ng iba na, ah, one week to two weeks bago masira kasi nagde-deliver sila consignment. Nagde-deliver sila ng one, babalik sila ng fifteen. Para doon na magbabayad ang may-ari ng supermarket sa kanila, oo. Ngayon, pull out naman lahat, ang hindi nauubos, papalitan nila na ngayon ng bago. O, ganun ang mga diskarte sa mga nagpa-consignment, ano, oo. Pero guys, ang uh, masasabi ko din dyan, ah, kayo na lang mismo din magre-research sa mga, ah, bakery ingredient supply natin para makakasiguro po kayo, oo. Doon sa kanila talagang, ah, may, ah, demo sila sa kanilang product na ito'y nagtatagal ng one week na inyong gagamitin, may re-recommend sila sa inyo. Kasi ang kadalasan kasing ginagamit namin bilang baker o bakery owner, within one week lang, oo. Ah, yan ay, ah, mga anti-amag lamang, oo. Pero ang inyong tinapay, ha, nakadepende yan, ah, paano pag ang delivery nyo puro mga tostado o ay puro mga matitigas? Eh, kahit pa sabihin natin na one to six months, pwedeng pwede pa yan. Pero pag ang gi-, dineliver nyo buns, tasty, ah, ano man mga dipalaman, aba, kailangan nyo talaga ang mga, ah, anti-amag or, ah, preservatives. Oo, doon na yun papasok ang malalaking kumpanya. Halimbawa, ah, sabihin, bibigay ko sa inyo ng ano ha, ah, halimbawa, oh, Puratos Company, oo. Oh, sabihin na natin Unicom, oo, yan, meron na yan sila. Or marami pang kumpanya talaga, ang daming kumpanya na, na nabibilong sa ganyang mga preservatives ng ating nagpapatagal ng ating tinapay, oo.
Yes!
Para makasiguro kayo, mag-research kayo dyan sa mga ganyang company para sila mismo ang mag-guide sa inyo at uh, may maibigay din sila ng product nila na inyong gagamitin na ito'y subok na para umabot kayo sa target po ninyong tagal sa inyong tinapay, oo. Pero para sa akin, ah, ako lang, kung ako lang ang tatanungin ha, disclaimer, sapat na sa akin ang one week o one week to ten days. O sapat na yon. Kasi pag sobrang tagal na rin talaga sa display natin sa tinapay, pagbalik natin, sa halip na kwadrado ang ating dineliver, pagbalik natin mga bilog na. <laughs> O mga bilog na kasi sa kapipili ng mga customer na iniiwasan, ayan, mapupunta lang din sa B O.
Oo, pero although ngayon talaga meron ng mga pang fifteen days, pang one month, o meron na talaga, pero susuriin nyo lang din mabuti at susubukan muna. O, ganun lang talaga, wag muna tayong gagawa kagad ng isang sako. Total, o dalawang sako, limang sako, kasi sigurado naman to, within one month hindi pa maluluma. At titingnan natin guys ang volume at uh, sitwasyon ng uh, uh, nauubos sa ating dinideliver. Oo.
Yes!
Eh, kasi once na three-fourth ang maubos lang sa ating dinideliver, natitirang one-fourth, bawas ng inyong tubo. Sobrang malaki ng bawas pag one-fourth natitira sa inyong dineliver. O, so kaya kailangan muna, itatry muna natin, siguraduhin na makipag-ugnayan kayo sa inyong dinideliveran para hindi ito masasayang. Okay? Follow for more!